Sige, tiyagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagad na putol ang tali. E di lumipad bago lumaghari. Daming patalim, galing mo magtali. Bago dumilim, tawagin ng pare. Bago tumikim.
Na may tasa, nasulod sa tasa. <laughs>
Ano lang, ano dili, ano lang ko, bueno ko kali ba?
Oh.
Ah, grasya.
Agoy, kita ko.
Aga. Nuno ko, Lord.
Grasya.
Saging. Mm. Kain, guys.
Saging. Okay lang na saging, basta labing.
Labing agad. Ay, ako na labing-labing, kaunong.
Ay, tungabon na lang niya.
Kaon saging.
Imagination ragod nga labing. Nabunsol man ko, oy, purya gaba.
Bahalag saging basta kay.
Labing.
Labing kuno.
Labing.
Bahalag saging basta tumbling.
Nya, nya, iniingon na dugay na pod.
Basta tumbling, isang
Madugay na pod kinaog saging. Ah, kapuya pa si taglabing niya. Saging na tong gikaon.
O di tumbling.
Magpanihaw na lamang aslom.
Day!
Ah.
Okay lang saging, basta labing. Basta isabit sa saging.
Mm. Lalo niyo yung hugot.
Mm.
Iyo, hugot-hugot dia. Madeline.
Mo nang madalang lang maghugot.
Kaya may tag-course niya ka.
Tiwason ra jud.
Ay, oh, pink.
<laughs>
Yellow ako.
Sana all pink.
Atinday, ikaw, ipakita pod kay para blue ka.
Mm, among hipon. Mm, hipon.
Nyara.
Kaon, guys.
Busog na guys.
Nami bring house.
Mahurot jud ang sudan.
Naipista sa unahan.
Naka-bring house ni sa kuan sa Tambuhangin.
<laughs> Paksiw?
Di paksi humba.
Agoy, dadako man jud akong tiyan oh.
Asus? Kaunong.
Butanding.
Baya dako og tiyan basta ako ah.
Basta pinili. Oh, basta pinili.
Ipili day.
Wala daw pilion.
Luoya.
Wala daw siya pilion.
Wala siya pilion. Bagong ano, bagong muto ngayon.
Ante, okay ra ka.
Ha?
Okay ra ko dai.
Okay ra, ma'am.
Ah, magpilion to niya nga naa man to'y
Ano ba?
wala siya pilion niya.
Maalarma mamunta ni. Alarma! <laughs> Alarma!
Tapos i-post mo, day. I-post mo sa F B mo kay para tsada. Oy. Alarma forty-eight.
Ang gapakyut. Gapakyut mo sa Madilo.
Hadlok.
Usa.
Hadlok man rakrakan. Pik, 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 pik. Sabi ni Beauty Gonzales ba?
Sana tiyan, dili buyon. <laughs>
Sana tiyan, dili boyon.
Sana tiyan, dili buyon. <laughs>
Ah, murag Shrek.
Mm.
Namit ba pala?
Oh, gipanitan man niya, di ako pong gipanitan. Kay sapnot man pud iyang panit.
Suhid man siya na ako magipalutan ako. Pero lami ba ya siya? Pagpalutan jud ay lami jud ay.
Nasa panit ang lami.
Lami man gunang bukoy ko. Oh, wow ng panit. <laughs>
Hindi man kasi ang panit god.
Yawa ko ng buhi ko ag panit. Unsa gunon lalom-lalom mara.
Lami man guna siyang kuhaan og panit para dili ano, gahi.
Sana panitan.
Sana panitan.
Para mo lami. <laughs> Sana panitan para mo lami.
Nya kay di man ta expert sa pa, pa, sa palutan.
Unsa di di mo ah pinutos?
Dili man sa expert sa sa panitan.
Oo.
Mm. <laughs> Sana panitan para mo lami.
Mm. Busog na ko eh. Thank you.
Ha?
Busog na ko.
Gus.
Agosto disisiyete, bagong motto. <laughs>
Unsa may mudo?
Moto?
Motto of the day.
Nana po siya moto.
<laughs> Walang pipiliin. Oh.
Wow, murag may pag-asa. <laughs>
Wala na yung pag-asa.
Wala na'y pag-asa.
Surrender na, dalawang kamay ko.
Basig kuan, basig na, na Muslim na siya. Pwede tulo, pwede upat. Ikaw may mo apil jud ka. Paghilom diya.
Bigyan mo kwarta para may pili, may pilion ka.
Padalag kwarta para pilion.
Mm.
Sakit po.
Wow, hanip.
Sakit. Sanip kaayo.
<laughs> Tambaluslos. <laughs> Tambaluslos.
Walang pilion. Oh.
Walang pilion.
Katawa.
Istorya man niya.
Makatawa na puntaan mo sa kayta ng train o elevator ay masag.
So mo katawa, usa katawa dalang hilak?
Dalang hilak buang.
Katawang dalang luha?
Muhilak na pud ka.
Dili na. Kapoy na manghipa.
Hayaan mo sila.
Kaila mo ani?
Busy naman ni sa bagong eskwelahan ni Edwin at Inday.
Ay, nalabdi ha? Sa una nimo.
Ay.
Wala.
Ah, katulog mi sa kay train ato mi sa kuan padung Whampoa gani.
Stick.
Oh. Layo di kay eskwelahan niya.
Mm, katulog mi sa kay train. Panghatod ko niya.
Hayaan mo sila.
Dalawang stick, Atinday.
forty-five minutes ang biyahe padung dito niya. Pauli na ko. Almost two hours ko magbiyahe.
Kulay red.
Nya magikan ko di ka eleven, mabalik na ko quarter to one. Na.
Parehas ang tangkad.
Gutom na kay ako may hatod niya, balik ko. Kay wa may katambayan dito.
Thank you, Lord. Basta na.
Yung balik ko na po nimo.
Mm. Kuya lagi.
Mm.
Ang isman?
Balhin ko, masakay ko sa mulaw ko sa Central.
Kaya kaayo, tamis.
Munaw pa ko sa mulabang na po ko sa Yamate.
Mm.
Nga ato ko munaw sa Humantin.
Unsa man na? Ngano man ang tuwa dito?
Tama tong eskwelahan ni Edwin. Mo lang jud nay last chance nga ma mm.
Layo ako na.
Asa si Edwin karon?
Mm.
At nga to be international sa mga uplok be.
Ako gikaon ako.
Ikaw di pa
Asa asa ti ay.
Nga to lagi eskwelahan sa Humantin sa mga uplok international.
Ah, layo ah.
twenty-five K a month. Russia.
Pero alam mo, mas madami siyang matutunan doon.
Kuan naman dili man ingon nga lesson niyang eskwelahan nga to parte man sa niya pag kanang pagkuan niya
Parang
Yan, yan, nay, nay, nakataon.
galingon.
parang speech therapy niya.
Ganang mo siya mm, mm ana speech therapy ra niya.
Speech therapy man na.
Ay, bata, ah, kinahanglan nagpagmahal, dili ko ano.
Mao gani.
Kulang siya sa
Pagmahal.
Nakaron nagsige katawa ron.
pagmamahal.
Na gian di man ta ko mo dayon na lang tagawas.
Pagmahal ra nang kulang niya.
Mm.
Nya kan naabot sila na sige na makatawa.
Tanawa niyang maf, mag, atong kuan-kuanon siya diri, di ba ganahan kay siya diri.
Nya ang babae gisapot ko gawas ko day bahala mo dire. Mm.
Kabalom siyang palangga siya nato diri. Muna nga, ug asa tong nagpalangga sa inyo adto mo.
Kay
Lipay siya kayo maabot dere.
Diri Del.
Murag hugot mo ro.
Del. Ug asa tong kapalangga ninyo adto mo.
mm, mapangitag palangga dire. Si Ti si si Tiba Queen dire nakita na biyag afam.
Dire dire dire.
Kung ganun lang talaga ang buhay.
Oh.
Kung sinong nagmamahal sa'yo, doon ka.
Mm.
Hmm.
Oh, hindi ka na mahal.
Pag ayaw na sa'yo, huwag mo pilitin.
Huwag pilitin.
School ha?
Huwag mo pilitin.
Kung ayaw mo, wag mo.
Kung ayaw mo, wag mo.
Kuyawa lagi na.
Mm. See?
Mahinaw sa ko.
See? Ah.
Dapat akong tiyan.
Buhian.
Pinawas ako.
Buhian.
Buhian og palitan. <laughs>
Palitan.
Si Tiba Queen, nakita na ganit din si Tiba Queen. Tagaan pa siya mo ang idi insik.
Sa man niya Amerikano?
Del, mm. I-post dia buhian o pulitan <laughs> palitan.
Buhian, palitan. O, kanang mas daghan og yaman.
Nakakuha na eh, nakakita na si Tiba Queen diri. Pinangga pa niya kay siya insik.
Ya batano lang inchik.
Kinsay, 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 oh, <laughs> buang ko sa.
Biyon ka.
Kinsay naghatag anang ano, ngalan sa imong anak nga si Yang Yang.
Unsa na gud yung video ninyo sa wala na yaw-yaw nimo?
Gilbert sa.
Wala jud siya. Katong pagpauli niya sa Saudi, adto siya dira sa. Wala jud siya nitubag tay. Aso niya nabilin siya si Jasmine.
Na.
Hindi Gilbert. Manang, sige na ko.
Wala man ang link kay Pilin.
Sige na ko pangutana.
Ay, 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 na apil Hasmin ka wa nailabot na na.
Dili, gipangutana ra nako. Teacher nga piling gwapa. Mao na.
Ayaw, ayaw aron manaway ka.
Sukod. Sukad ka.
Ayaw, ayaw aron manaway ka.
Sukad kaayo. Paramdam ramang ko na siya nako. Sino ganito?
Ma, imong pangontra manaway ka, imong pangontra na Ginoo na kay naway ka.
Aw, asa.
Nungo na eh, Ginoo.
Ginoo, pasensya ha tawong ko.
Ayaw panaway.
Maunon giingon nga.
Kay
Si, si sa high school, si, si sa high school, si sa high school.
imbes imbes plus one ka sa langit na minus ten na noon ka didto.
Bigo.
Naway ka.
Bigino, binugo, kabagana. So, bago mo gikita pa dyan ako sa Palawan sa Saudi. Buong. Paano mo ma? Tapos,
Bali lamias akong kaon na.
bunsol gani ko kayo day. Ate Pilen, ah, Pilen, alayon ko ba?
Busog kay ko.
Alayon ko, Ate Pilen. Puna sa Ate Pilen.
Bugat yan basta busog.
Sa akong
Sige, sayo de Pilen.
Ha?
Sayo.
Oh, wait.
Musayaw ta dito sa sala ni Ma'am kitang upat inday.
Maglista taon ko day. Wala ba day ko ano wala sa bangko niya mo. Wala yung taon ko maglista.
Wait. <laughs> Magpatrapo pa rin yung usa sa muka.
Ingon ra gani walk out ka na dayon. Naunsa taon.
Wala ko maglista.
Thank you, Lord. Nya mo sayaw jud mo kay pasayawon ta mo.
Si si kuya lang di ay pangalan mo ikaw pod.
Ay gauno, Ginoo Diyos.
Maingon nga mao balos-balos ra gud.
Sige, ayog sayo de Pilen. Atubang dere de Pilen, asayaw.
Ay, piste naman din ay. <laughs>
Atubang dere dai mo sayaw ka sige.
Wala pa man, na-practice pa ako sa stepping.
Sige ra.
Ato mo sala.
Buhay. <laughs> Wala si madam.
Wala mo sa amo.
Sayaw.
Uy, ang akong bayang among laki kahilig mag mag ano mag mag-search. Buwang gi-search gani si Gilbert.
Kabalo ka, nakalimtan ako akong termos. Wa ko'y tubig akong gibuhat.
Ako gani na na.
Gi-search si Gilbert.
Nakita na.
Si Igot nga ga suntok-suntok dito sa account ni Gilbert. Gipakita sa ako ah. Madel mo ni. This is your eldest son. Buwang jud ni si Sir oy.
Busog kaayo ko guys. Naa mi saging.
Busog kaayo.
Unsa gipares na mog humba.
Mura na di siya gumba.
Lami kaayo.
Ay, di bate ya sleep ay bate.
Niadto sa naay niadto sa C R. <laughs> Nakita.
Kita? Kita be?
Ka Day, kataihon ka na day sige kaon.
Oh.
Oo, magusa ko sa akong labhanan.
<laughs> Nakita sa sa C R.
Nasubrahan ka kabusog, day.
Okay ra guys. No worries about.
Mangita gani ko, mangita gani ko pag-istangko.
Sobrahan kag busog, day.
Kani di ay o prutas.
Ay, ko, lainan ko.
Busog kaayo ko ba. Bye bye guys.
Dili na ko makunik ay dili na ko makunik ang computer.
Bye. Bye bye.